Hello, good morning. Gusto ko lang po mag-share sa inyo. This is my second sharing for mga taong mapanggamit. In short po ay mga scammer. Ako po'y nagpapasalamat dahil nung una, yung part 1 ko po, di ba sabi ko noon sa inyo, may nag-withdraw ng pera sa aking account. Pero naagapan ko po, hindi nila nakuha yung pera. Dahil nga po mismo, yung bangko ko po ang nag-lock. Hindi sila nag-allow na i-withdraw yung pera. Kasi may tumawag sa akin noon. But by the way, ako po si Nanay Nida, dito sa Canada, na nagsasabing very, very careful po pag may tumatawag sa inyo na sinasabing nanalo kayo, na sinasabing kunin yung bank account nyo dahil i-deposit nila yung pera, na nagsasabing may gumamit sa account nyo, na nag-withdraw ng halaga sa account nyo, at para makita nyo, kukunin yung rine-request nila na for your security, safety security. Press 1 or press 2, sinasabi nilang ganun. Huwag po kayong mag-pre-press kasi doon po nila makukuha ang lahat ng impormasyon nyo. Ako po, might be nakuha nila, pero salamat sa Diyos dahil nga hindi pumayag ang ating TD Bank. At saka, in that time po, tumawag agad ako ng aking bangko. Tapos, yun, sinabi ko ang totoo, may taong gustong, sabi nila nanalo ako, sabi nila i-deposit sa account ko. Sabi naman ng bangko, that is a scam. Don't believe them. Tapos, ayan po, kinumagahan, pumunta po ako sa aking bangko, pinalitan lahat ng mga impormasyon. Yun po ang gagawin nyo kung kayo po ay mabiktima po. May nagbiktim po sa inyo at nabiktima na po kayo. Go to the nearest bank, yung branch ng bangko nyo po. Yun po ang paalala ko sa inyo. Dahil sa kapanahonan ngayon, Sa hirap ng buhay, marami pong gumagawa ng mga remedyo. Remedyo na gusto nila ay easy way. Easy way na mapapahamak ang kanilang kapwa. Karamihan ay hindi po, yung tumawag po sa akin noon ay hindi naman taga Canada, kundi sabi niya taga England sila. England. Yan na. London, England. Siguro, or basta London. Sinabi nila London. So I don't know if London, Canada o London, England. Basta dalawa sila, pinapasahan ako. Yung isa sabi niya, nanalo ako. Yung isa sabi niya, pinasa niya, bigay ko daw lahat ng impormasyon ko para i-deposit yung pera. Tapos, di ba sa hirap ng buhay, masisilaw ka naman talaga sa pera. Dahil nga sa kapanahonan ngayon, ako po'y dumaraan ng pagsubok. So, may sakit ang asawa ko. Kaya siguro nahilo-hilo ako. Tapos, ayun, I thanks God talaga. Sabi ng bangko, may nag-withdraw ng pera instead na sila ang mag-deposit, yun pala, mag-withdraw sila sa account nyo. Kaya ito ay leksyon. Leksyon po, kaya ko sinishare. Sinishare ko ito kasi salamat din sa bangko ko. Bangko na alam din nila na maraming scam ngayon. Alam din nila siguro na maraming nagrereklamo sa kanila. Kaya, oh, sinishare ko lang ito dahil nga sa aking experience. Kaya wag na wag po kayong maniniwala agad sa kanilang pinagsasabi, lalo na sa ipindot mo ito, yung link na ito, never nyo pong ipindot. Tapos, press 1, bigay nyo yung security number nyo, never nyo pong ibibigay. And number 3, sabi nila, nanalo kayo, bibigay nyo yung account number nyo at i-deposit po namin. Never nyo pong ibibigay. Yun po ang mga gagawin natin kasi ngayon all over the world po ang mga scammer. Alam niyo na, yung mga siguro matamad magtrabaho, siguro sa mga hirap ng buhay, di ko na alam bakit o gawain nila ng mga ganun. Kaya pagdasal po natin yung mga nabiktima na naway wag nang maulit kasi meron nag-visit sa akin noon na siya ay nabiktima daw siya. Naka-withdraw sila ng pera sa kanyang account. At naway wag nang maulit yun. Kaya ko sinishare ito dahil alam ko hindi lang ako ang Binibiktima, gustong biktimahin ng mga scammer na yan. Kaya mag-ingat po tayo dahil po ginagamit nila lahat hanggang makuha ang ating mga profile or ating mga account. Dito naman sa Facebook, ano naman dito, maraming nag-a-add. Friend mo na nga, matagal mo na siyang kaibigan, pero pre-friend uli nila tayo. Ang gagawin niyo po, wag na wag po kayong basta-basta mag-confirm. Yun po ang natutunan ko rin. Ang ginagawa ko po, pupunta muna ako sa profile. Tinitignan ko kung ito ay pangalawang friend ko na pero pre-friend uli ako. Yun po ay scam. Huwag niyo pong i-confirm kasi ginagamit nila yung profile ng my profile. Tapos, i-message niyo po yung kaibigan niyo na ginamit nila ng profile niya dahil kawawa naman siya. Ganun po ang ginagawa ko. May nag-message, nag-confirm sa akin na, "How are you?" Ninang ko pa yun na, "How are you?" Eh, alam ko naman ang ninang ko, hindi siya nangungumusta ng English. Tapos tinawagan ko siya, minessage ko siya. Hindi daw siya yun. Ayun na, hindi lang pala ako kumakalat na may gumagamit sa kanyang profile. So, sabi ko, i-block nyo agad yan. Wag na wag po kayong mag-confirm agad sa Facebook. Tapos ito, nung isang araw lang, mayroon na naman, sabi niya sa akin, "Kumusta?" Sabi niya sa akin, mayroon daw siyang sakit na thyroid. So, minessage ko, hindi ko pa siya kinonfirm, minessage ko yung anak niya na friend ko din, kung may totoong thyroid yung nanay. Sabi niya, "Tita, wala pong sakit si nanay." O sabihin mo sa nanay mo. Kasi yun yung mga start, "How are you? Kumusta?" Tapos, pag sinabi ko sa anak na sabihin mo sa nanay mo na i-block niya ito kasi hindi siya pala ito. Ayun, yung mga nag-aalangan kayo na i-confirm nyo. Mag-ingat po tayo sa pag-confirm sa Facebook dahil talagang maraming nanggagamit ngayon. Gagamitin nila ang ating mga account. Na isang kaibigan ko naman, sabi niya, ginamit nila ang account niya. Na-receive ko na yung 100,000 sa USA naman to. Sabi niya, pindot mo itong link na ito para ma-receive mo din sa'yo.
Ako mismo, last year, nung pandemic time, marami ng beses pero napag-aralan ko na. May isa tayong disciple na sabi niya, natanggap mo na ba yung pera mo? Disciple pa yung ginamit ha. Tapos sabi ko, anong pera? Yung ano natanggap ko, gusto mo bang tulungan kita? Eh, sabi niya, ipindot mo ito para makuha mo yung pera mo. Ang ginawa ko, hindi ko siya kinonfirm, research, search ko muna yung pangalan niya kung sino yun. Ayun, nagkaroon ng dalawang pangalan sa Facebook. Tapos, hindi ko siya talaga kinonfirm yung original, minessage ko. Brother, ikaw ba ito? Ang nag-message sa akin na sabi mo ganito, ganito. Nanalo ka ng pera. Ay, hindi ako yan, sister. I-block mo yan, sabi niya agad sa akin. Kaya, sinishare ko ito dahil marami tayong mga nagaganap na hindi ka nais-nais sa kapanahunan ngayon. At syempre tayo ay lalo na po nangangailangan ng pera. Syempre, mga taong nakakabasa noon at kino-confirm agad dahil akala nila ay pera na. Yun pala ay pera na naging bato pa kasi sila ang naiisahan. Huwag na huwag niyo pong una, huwag na huwag niyo pong ibibigay ang account number niyo sa bangko pag may mga ganong bagay na message. Pangalawa, huwag na huwag niyo pong i-press 1 kung ano yung mga security pag may tumatawag sa telepon niyo. At pangatlo, huwag na huwag po kayong magko-confirm agad sa Facebook dahil gagamitin nila yung account natin. At pang-apat, search niyo muna bago niyo i-confirm sila or mag-isip-isip muna bago ibigay, i-type yung mga dapat hinihingi nila. At yun lamang po, maraming salamat po. Naway nakatulong po ako ng marami ngayon at lagi po natin tatandaan na may Diyos tayong hingian ng tulong. Manalangin lang po tayo. Pray. Pray without ceasing. Kasi prayer changes things. With God, all things are possible. According to Matthew 19 verse 26. Sasamahan po tayo ng ating Panginoon. Yun lang po, naway nakapulot po kayo ng aral sa aking share ngayon. May part 2. Grabe talaga ang mga scammer sa kapanahunan natin ngayon. Huwag po tayong padadala sa pera. Mahirap man tayo. Pero imbes na matulungan tayo, tayo pa pala ang magiging kawawa.
Yun po, maraming maraming salamat po at ito po ang iyong lingkod, Nanay NidaLacambra, na nagsasabing, ingat po lagi tayo at tayo po ay samahan ng ating Panginoon and count your blessing. At higit sa lahat, kung mayroon po tayong umaapaw na blessing at gusto nating tumulong, huwag na po natin idaan sa mga ganong bagay na pahirapan pa natin yung mga tao. Ibigay na natin ng bukal sa ating puso kasi alam ng ating Panginoon kung ano yung ginagawa natin. Ang ginawa natin sa kapwa ay ginawa na rin natin sa ating Panginoon. Kaya may kasabihan na if you do something good is to your kapwa, something good is going to happen to you. Right? And kung nagbigay po tayo naman, don't expect na yung taong binigyan po natin ay siya ang magbabalik sa atin. Ang Panginoon ay gagamit ng ibang tao na hindi mo namamalayan may darating na dumarating na biyaya. Dahil alam niya na ikaw ay nagbigay, tumulong sa mga nangangailangan ng iyong kapwa, lalo na sa mga wala nang makain or nangangailangan di lang naman sa financially, lalo na rin po sa spiritually. Dahil yung mga iba, mayroon silang lahat pero parang may kulang sa kanilang buhay. Yun po, spiritually needs prayer ang kailangan nila. Ayun po, napahaba na po natin ang ating video. Naway wag po kayong magsawa sa aking video. At please po, don't forget to likes, comments, and subscribe. Love you all. We love you all with the love of the Lord. Thank you so much. Ayan, may tumatawag uli sa akin. Ngayon lang. Netherlands. Wala naman akong kilala sa Netherlands. Means this is scam. Wag na wag niyo pong sasagutin or i-block niyo po sila kung hindi niyo po sila kilala. Ewan ko bakit maraming tumatawag sa cellphone ko. Yun na po ang ginagawa ko. Pag hindi ko po kilala around the world, binablock ko na po sila. Thank you so much and God bless. Bye-bye.